Pinalakas ni Robi Domingo ang kanyang pahayag laban sa mga netizens na nagbanta sa kanya online nang personal niyang bisitahin ang National Bureau of Investigation noong ikadalawamput pito ng Pebrero. Sa isang post sa Facebook, ibinahagi ni Robi ang kanyang pagpunta sa N B I at ang kanyang pag-uusap sa ilang opisyal ng ahensya. Kabilang sa mga nakasama niya sa pulong si N B I Chief Jerome Bomediano, si Attorney Tukay, at ang hepe ng N B I Organized and Transnational Crime Division. Ayon kay Robi, marami siyang natutunang mahahalagang impormasyon mula sa mga opisyal, tulad ng tamang proseso sa pag-file ng reklamo laban sa anumang ahensya ng gobyerno, lalo na kung may banta sa kaligtasan ng isang tao. Ipinunto rin ni Robi na ang pag-file ng reklamo ay walang bayad. Nagbigay rin siya ng ilang mga tips tungkol sa mga online na banta at reklamo. Isa na rito ang pagpapayo na laging kumuha ng screenshots ng mga reklamo at mga U R L. Ayon pa sa kanya, always take screenshots of your complaint and the U R L even if it's deleted, the digital trace is still there. If someone deletes it, it could show intent. Binigyang diin din ni Robi, whether it's a troll or not, there's a real person behind the screen, and they are still responsible for their actions. Aniya pa, remember, every action has consequences, whether online or offline. Let's be kind and take responsibility. Ang hakbang na ito ni Robi ay isang tugon sa mga pagbabanta ng isang netizen na nag-warning sa kanya kaugnay ng kanyang pagtutok sa tambalan nina Donny Pangilinan at Kathryn Bernardo. Ayon sa netizen, magagalit ang mga taga-suporta ni Belle Mariano at maaari siyang pagbantaan at batikusin. Sa kabila ng banta, nagbigay si Robi ng matibay na reaksyon at tinanong kung maaari niyang ituring ang naturang mensahe bilang banta at kung may legal na hakbang na dapat gawin ukol dito. Can I consider this a threat? Can I take legal action against this? I don't tolerate this behavior, dagdag pa ni Robi sa kanyang mga naunang pahayag. Sa ginawa niyang hakbang, ipinakita ni Robi na seryoso siya sa pagpapatupad ng kanyang mga karapatan at hindi siya magdadalawang isip na kumilos kapag may mga sitwasyong nagdudulot ng panganib sa kanyang kaligtasan at dignidad. Ang naging hakbang din niya ay isang paalala sa mga tao na may pananagutan sa kanilang ginagawa online, at ang paggamit ng digital na espasyo ay may kasamang responsibilidad, kaya't importanteng maging maingat at magalang sa pakikipag-interact sa iba. Sa pamamagitan ng ganitong aksyon, nagnanais si Robi na magbigay ng halimbawa sa iba na dapat magpataw ng tamang hakbang laban sa mga uri ng online harassment at pananakit, at ipakita na ang mga ganitong isyu ay hindi nararapat balewalain. Ano ang sa inyo sa balitang ito?